Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kamahal-mahalang puso ni Jesus, tulungan mo akong maipasimoy ang iyong kabanguhan saan man ako magtungo. Lunurin mo ang aking kaluluwa sa iyong diwa at buhay. Pasukin mo at sakuping lubos ang aking puso nang ikaw ang suminag sa buong buhay ko. Sumilang ka sa akin at sa pamamagitan ko'y madama ka ng bawat kaluluwang aking makakaugnay. Hayaan mo silang tumingala at ikaw lamang ang kanilang mamasdan at sambahin. Tulungan mo akong maipahayag kita, hindi lamang sa paraan ng pagsasalita, kundi sa banal na pamumuhay, sa kapangyarihan ng mga kapuri-puring gawain at mga buhay ng katotohanang umaapaw sa puso kong umiibig na tanging ikaw lamang ang naghahari. Sa wakas ay muli kong isinasamo sa iyo, o mahal na puso ni Jesus. Kaawaan mo pong lahat kami. Kamahal-mahalang Birheng Maria, Ina ng saklolo ng lahat ng Kristiyano, tulungan mong matanggap ko ang biyayang makalago sa pag-ibig at palaging makapagtawad sa ngalan ng Panginoon, iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ito po ang YouTube channel ni Brother Ruel Apro, isang C C C, Catholic Content Creator. Gamit ang Catechism of the Catholic Church. Kaya po, ito ay para lamang sa mga Catholic Christian Community. Kaya, simulan na po natin ang ating catechism.
Bakit may mga larawan at imahin ang ating simbahan? Una, sapagkat ang Diyos ang unang lumikha ng larawan. Nilalang nga ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Ikalawa, nagpagawa siya ng sagradong imahin kay Moises at kay Solomon. Lalagyan mo ng dalawang kerubing ginto ang dalawang dulo nito. Tig-isa sa magkabilang dulo. Ihihinang ang mga kerubin upang ito at ang luklukan ng awa ay parang iisa.
Gawin mong magkaharap ang dalawang kerubin na parehong nakatungo at nakabuka ang mga pakpak na parang nilulukuban ang luklukan ng awa. Ilalagay mo ito sa ibabaw ng kaban na kinalalagyan ng dalawang tapyas na bato ng kautosang ibibigay ko sa iyo. Doon kita tatagpuin sa luklukan ng awa sa pagitan ng dalawang kerubin. Sa loob ng dakong kabanal-banalan, nagpalagay siya ng dalawang kerubin, imaheng nililok sa kahoy na olibo. Ang buong dingding ng templo, maging sa dakong kabanal-banalan, maging sa dakong banal, ay may ukit na mga kerubin, punong palma, at mga bulaklak. Ikatlo, inutusan ng Diyos si Santa Faustina na iguhit o ipinta ang kanyang larawan at ilagay sa ibaba ang mga salitang, Jesus, ako ay nananalig sa iyo. Ano ang pinagbabawal ng Diyos sa unang utos? Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa ng larawan ng anumang nasa langit, nasa lupa, o nasa dagat upang sambahin. Ang ipinagbabawal ng Diyos ay ang paggawa at pagsamba sa mga larawan at rebulto ng Diyos-Diyusan. Upang ito'y ating maunawaan, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking karanasan. Noong Pebrero taong kasalukuyan, ako ay naanyayahan ng aking tiyahin na dumalo sa kanyang kaarawan. Pagpunta ko sa isang dako, ay aking natunghayan ang Skylab o Skylab Skylaban, sapagkat hindi ito ang tunay at totoong Skylab. Ito ang mga Skylab na gawa ng matatalino at malikhaing taga-Monkayo de Oro.
Isang motorsiklo na karaniway sinasakyan lamang ng isang tao, subalit ginawang pampasahero na ang sakay ay higit sa walong tao. Ano ba talaga ang Skylab? Noong ako ay grade six, may kinatatakutan kami noon, katulad ng parating na Big One o malalakas na lindol ngayon. Ang pagbagsak ng Skylab. Ito ang unang space station ng Estados Unidos sa kalawakan upang magsagawa ng malawakang pag-aaral sa solar astronomy. Gayon na lamang ang aming takot sapagkat posible daw na sa Pilipinas ito babagsak. Ang Skylab na gawa ng taga-Monkayo ay maihahalintulad natin sa Diyos-Diyosan ng lumang tipan. Walang saysay o kabuluhan ang pagsambang ilalaan dito. Samantalang ang tunay na Skylab na gawa ng mga Amerikano ay maihahambing natin sa totoong Diyos ng mga Hudyo na nanahan sa kalangitan. Ang Diyos namin nasa langit. Naroroon ang Diyos namin, at ang kanyang ginagawa ay kung ano ang ibigin. Ginawa sa ginto't pilak ang kanilang mga Diyos. Sa kanila'y mga kamay nitong tao ang nag-ayos. Totoo nga at may bibig, ngunit hindi magsalita. At hindi rin makakita, mga matang sadyang-sadya. At hindi rin makarinig ang kanilang mga tainga, ni hindi rin makaamoy ang ginawang ilong nila. Totoo nga na mayroong kamay, ngunit walang pakiramdam. Mga paay mayroon din, ngunit hindi maihakbang. Ni wala kang naririnig kahit gamunting tinig man. Ang gumawa sa kanila at pati ang nagtiwala, sana ay makatulad din ng gayong Diyos na ginawa. Ipinagbawal ito ng Diyos sapagkat nahawahan sila ng maalipin sa Ehipto. At, at ang nakalulungkot, nagkasala maging ang hari na pinakamatalino sa unang utos na ito.
Nang matanda na si Solomon, nahikayat siya ng mga ito na sumamba sa kanilang mga Diyos-Diyusan. Hindi siya nanatiling tapat kay Yahweh. Hindi niya sinundan ang halimbawa ni David na kanyang ama. Sumamba siya kay Astarte, ang diyosa ng mga Sidoneo, at kay Nikom, ang kasuklam-suklam na Diyos-Diyosa ng mga Amonita. Ginawa nga ni Solomon ang ipinagbabawal ni Yahweh, at hindi niya sinundan ang halimbawa ng kanyang amang si David na naglingkod ng buong katapatan kay Yahweh. Sa burol na nasa silangan ng Jerusalem ay nagtayo siya ng mga sambahan para kay Semos, ang karumal-dumal na Diyos-Diyosa ng Moab, at para kay Molok, ang kasuklam-suklam na Diyos-Diyosan ng mga Amonita.
Bakit kayo sumasamba pa sa mga rebulto? Tanong ng mga kapatid nating dating Katoliko. Una, sagradong imahen ng Panginoong Hesukristo, Mahal na Birheng Maria, ang anghel at mga santo, ang mga larawan at imahen nating mga Katoliko. Ikalawa, kailanman ay hindi ito pinag-utos ng simbahan upang sambahin. Sa C C C o Catechism of the Catholic Church number two twenty-one thirty-two at twenty-one forty-one ay ito ang sinasabi. Ang dangal na ipinatutungkol sa mga banal na imahen ay isang mapitagang larawan, hindi pagsamba, na tanging ukol lamang sa Diyos. Ang paggalang sa mga banal na imahen ay nakasalalay sa misteryo ng pagkatawang tao ng Berbo ng Diyos, hindi labag sa unang utos. Banal na imahen ang tawag dito at hindi rebulto. Kaya iba ito sa rebulto Andres Bonifacio sa Monumento at Jose Rizal sa Bagumbayan o Luneta. Sagrado ang mga imahen at larawan kapag dumaan na sa pagbabasbas o sakramental ng mga kaparian ng simbahan. Kaya kung pupunitin ko ang larawan ng mga taong malapit sa iyo, ano kaya ang mararamdaman mo? Gayon din ang Diyos kapag sinisira ang larawan ng kanyang minamahal na ina. Special thanks to
Father Jose Marie Salvosa,
Tita Nelia Apro and family,
Brother Jose Medel Apro.
at Reverend Father Len Coronel.